Hello guys, nandito na ako guys. <laughs> Hello guys! Hello, hello, hello! Magandang buhay! Welcome back to my channel, Dhay Edz, ang inyong tinderang raketera ng Iloilo, the City of Love. Ayan guys, today's vlog ay i-share ko sa inyo na naman ang aking ganap-ganap dahil ako'y uuwi doon sa Dumalag Capiz guys, sa aking hometown. Dahil kailangan umuwi. <laughs> Kasi guys, ihahatid ko yung ito, yung lapida. Ayan, yung lapida. At ayan na yung aking bag, naka-ready na. At maya-maya ay ako'y aalis na. Ngayon ay araw ng Saturday, August 10. Ayun, dahil bukas ay Sunday. O yun ang schedule ng ano kasi, ng ano ba yun, Sepulturero. Yan, so yung taga ano doon sa cemetery. Dahil guys ay ililipat namin yung ano, bones, human bones na naman ng aking mother at ng aking father guys. Dahil nakalibing sila guys sa napang ilang ano na ba yun sila, yung tawag nila ay apartment. <laughs> Yung libingan na ano, parang apartment naka-layer-layer ba, no, ganun. So pang ilan na sila guys, pang apat yata o lima. Kaya sobrang taas pa, nakakaano din kapag dumalaw kami ay hindi kami makatagal dahil wala naman maanuhan dahil umaakyat pa kami sa hagdan. Kaya nung ano guys ay nagbili si Sister Ate Mers ng ano, ng lupa na private. Kaya mayroon na yung dalawang nitso magkatabi sa lupa na yon. So dalawang nitso. Kaya yung isa ay dahil nilipat din niya yung kanyang asawa at kanyang anak doon sa Dumalag Cemetery. Kaya yun, ipagtabi na lang namin doon, itatabi na lang din namin doon sila mother at si father. Ayun, so magkatabi na sila, occupied nila yung dalawang nitso, magkatabi na sila doon. Kaya guys, ayan ay uuwi ang inyong tindera at iiwanan na naman ni <laughs> Dhay Edz ang inyong tindera, iiwanan naman itong Edna Store guys. Pero guys, uuwi naman ako bukas, mga katindera. Bukas nandito na naman ako. Isang gabi lang naman ako, kaya hapon ako aalis ngayon, mamaya mga siguro mga 2 o'clock aalis na ako dito sa bahay. Nag-aayos pa lang ako ngayon at ito nagba-vlog pa, <laughs> ano pa ako.
Dahil gusto ko naman i-share sa inyo yung ganap-ganap na naman na sa ng inyong tindera. Ayun, so ito naggawa na naman ako ng aking content ngayon. Update ko lang kayo guys sa aking mga ganap-ganap. Mag-travel-travel na naman si Dhay Edz ngayon guys. Ipasilip ko kayo sa aking dadaanan papunta doon sa Dumalag Capiz. Papauwi doon sa aming bahay guys. Ayan. Ayan guys, ayan may series na kaming guys. Oh. Ewan ko kung Roxas na yan at dyan ako ay sasakay ako dyan. Ayun dito. Ayun, Roxas. Ay, Passi pa din. Hindi, ayaw ko ng Passi. <laughs> Hindi din makarating doon sa aking pupuntahan guys ang Passi. Kaya hintay dapat talaga ako ng Roxas na biyahe. Ayan guys. Ayan ang gate ng Mutual Homes. Diyan papasok. Ayun, so kailangan ko ay Roxas or Kalibo. Ayan ang kailangan ko na masakyan guys. Ayan, nandito guys sa amin. Diba? <laughs> Ayan ang gate ng Mutual. Ayun, yung mayroong lumabas na ano. Yung parang car. Ayun. So, at dito naman ang road na going to Roxas, Capiz. Ayan. At ito naman yung going to Iloilo guys. Ayan. Going to Iloilo ang road na to. Highway. Super highway guys. Ayan. So, guys, nakasakay na ako sa series ngayon. Going to Standby lang ako guys. Pauwi na ako guys.
Dadaan ako dito guys sa ano, sa bus terminal. Ayan guys, dito na sa Passi Terminal. Passi Terminal. Tagpila ang mais? Mais? Ang gina? Tatlo?
A few moments later.
Ayan guys, dumalaw na kami.
3 hours later.
Hello guys, nandito na ako guys. <laughs> Hello, nandito na ako guys. Nakarating na ako dito. Ayan oh, iba na yung background ko, 'di ba? Hindi na yan Edna Store, kundi ito ay ano na kay Ate Morals na to na tindahan. Ayan oh. Ayan na. Ayan guys, so dito na ako guys. Kararating ko lang. Ayan.
The next day.
Ayan guys, mga katindera, nalipat na namin ang libingan nila ni mother at ni father at ayan, magkatabi na sila ng mister ni Ate Merles at ang kanyang anak. Ayan guys, so magkatabi na sila, mayroon na silang lapida. Yan na yung naikabit na yung lapida din na dinala ko kahapon. Ayan na sa nilagay sa kay Tita Merles. Yung sa aming parent naman ay nilipat lang din yung ganun pa din yung lapida na nilagay sa kanila.
Kanday Lolo. Do crystal kanday Lolo kita na kasi hindi.
Kinuha lang ng maayos ng mga sepulturero, hindi nila sinira yung lapida kasi sabi ko sayang yan, na mahal yan kasi. Kaya ayun, nailipat na namin. Ayan lang guys ang aking update sa aking ganap-ganap dito pag uwi ko kahapon guys. At ngayon ay natapos na namin ang aming pag-ayos sa aming mga parent. Ayan, kaya okay na sila, tahimik na sila guys. Thank you so much sa inyong pagsama sa akin. Bye-bye. God bless everyone.